Hindi naman wala lang eh. Hindi. Hindi madali. Marami ning nawala sa akin. Pero iniisip ko, hindi tayo pababayaan ng Diyos kahit hindi ko alam kung anong plano niya para sa atin. Ang alam ko lang, kailangan natin magpakatatag.
Sorry po, Chong.
Huh, ang sarap sa feeling. Ako hindi na amoy putok. Ah, fresh na ako ulit. Father, uy, uy. Ba't ang seryoso niyo naman? Di ba dapat masaya tayo dahil meron tayong tirahan? Dapat ganyan yung mga itsura ninyo.
Tama, tama yan. Dapat tayo magpasalamat at meron na tayong nahanap na lugar na titirahan.
Tama yan. Tama si Father. Buti na pinatira tayo ni Aling Dory dito. Oh.
Teka lang. May pupuntahan lang ako. Dali lang. Diyan lang kayo.
Balik ka agad, ha?
Opo, Chong Father. Tol, nakita mo si Lolo Boyong?
Sa labas.
Salamat, ha. Thank you. Lolo Boyong.
Uy, uy. No.
Gusto ko lang sana magpasalamat sa kanina. Lolo Boyong, may tanong lang po ako. Bakit niyo po kami tinulungan?
<laughs> Bakit? Kailangan ba may rason ang pagtulong?
Nakakapanibago lang po. Bago lang kami dito eh.
Eh, ikaw, bakit mo tinulungan yung pulubi? Ang tulong ay hindi pinagkakait sa nangangailangan.
Hmm? Basta Lolo Boyong, sabihin mo sa akin kung may magagawa ka.
oh,
Gusto kong makabawi sa inyo. Tsaka baitin mo sa amin.
Salamat. <laughs> Pero ito totoo, ha? Pero ang totoong pagtulong, hindi humihingi ng kapalit. Ha? <laughs>
Tama.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo.
Yung ginawa mo sa magnanakaw kanina, huwag mo nang ulitin yun. Ayoko mapahama ka dahil sa mga kamao mo yan.
Malapit ng botohan. You need to focus. Tungkol pa rin ba ito kay Totoy?
Wala pa kasing balita sila Mason. Pero si Uncle, nagpadala siya ng tao para mas mabilis mahanap si Totoy.
Why criminology?
Gusto ko po makapasok sa National Investigation Agency. Katulad po ng kuya ko.
Malakas po talaga si Sir Dwayne ngayon, Don Silvio. Isa pa pong narinig ko, pinapahanap niya si Totoy.